So mapagpalang araw sa inyo mga kapatid. Sa araw pong ito ay atin naman pong pag-uusapan paano nga ba ginagawa ang hagdan, no? Atin pong pag-uusapan yung mga bagay-bagay na dapat po ninyong i-consider at the same time kung alin ba yung mga standard na sukat ng mga baitang ng inyong hagdanan. So ang number one po kasi na purpose ng paggawa ng hagdan, no, para makapunta ka sa kabilang part ng isang structure. So malaking bagay po yun, no? Pero hindi lang po dapat basta ginawa ang hagdan, no? Ibabahagi po namin sa inyo kung paano ginawa itong hagdan dito sa aming project sa ngayon, no? Itong project po namin ngayon, meron po kaming planong sinusundan. So baka po kayo ay magpapagawa ng hagdan, no, tas wala kayong planong sinusundan. So malaking problema po minsan, no? Marami na po tayong napapanood sa social media, no, na hindi magandang kinalabasan ng itsura ng hagdan, no? At the same time, ang hagdan po kasi kapag yan po ay may plano, so nasusunod po kung ano yung standard kasi bumabase po yung mga inspector sa building code na kung ano po ngayon ang standard na dapat po nating sinusunod. Pero bago tayo magsimula, introhan muna natin. So ito na po ngayon, no, kasalukuyan na pong nagbubuhos yung mga kasama natin ng hagdanan natin. So bali tapos na rin po kaming mag-rebar, tapos na rin kaming magforma, tapos na rin kami maglagay ng mga support. So dito sa taas, open pa po rito, hindi pa po nabubuhusan, pwede po nating i-discuss kung paano nga ba ginagawa ang hagdan. So unang-una po nating pag-usapan yung bakal ng hagdan. So ito po, dito sa aming hagdan, so gumamit po kami ng 16 mm. So ito po, ulitin ko, plan base. Base po sa plano, ang gagamitin po dito ay 16 mm. So gumamit po tayo ng 16 mm na 7 piraso. So ayan po. Ito po yan, oh. Yan po ang ating main bar. So ayan. Yan kung inyo pong makikita. Dito naman po sa ating nosing bar. So ito po. Gumamit po tayo dyan ng 10 mm. Base pa rin po yan sa plano. So baka po mamaya may magsabi bakit yung main bar 16 mm tapos yung ating nosing bar is 10 mm lang. So baka mamaya sabihin na naman nila mali. So wala pong mali dyan kasi plan base nga po itong ginagawa po namin. So ayan. Ito po. O, muli kung inyong makikita, gamit pa rin po ulit ngayon ay GI pipe at phenolic board, no?
Pero sa baba, no, gumamit po kami ng PVC form boards. So sa susunod na araw, pag-uusapan natin ang disadvantage ng paggamit ng ganyang klaseng forma. Ito po, oh, plastic ang ginamit naming forma, no? So base po sa standard, no, kadalasan po ang baitang po natin ay ang lapad niya papunta ron, magmula dito pag ganyan, kadalasan po niyan is 30 cm, no? Tapos yung height, no, dapat po hindi na po siya lalampas sa 25, pero kadalasan po ang height po ng ating baitang, ang taas po niyan, no, ay 20 cm. So bakit kailangan po na hindi masyadong mataas yung baitang? Kasi unang-una nga po, no, kapag masyadong mataas ang baitang, siyempre unang-una mali, hindi siya pasok sa building code. Tapos pagka may mga elder na umaakyat ng hagdan, tapos masyadong mataas yung inyong mga baitang, so hindi rin po komportable sa kanila. Kasi ang unang-una po, pangalawa po, sa purpose ng hagdan, dapat safety, tapos comfort nung gagamit. So hindi naman po safety yun pag sobrang taas. Pag sobrang baba naman po, hindi rin naman po safety yun. Although magiging komportable sa dadaan, pero hindi magiging safe kasi baka po mamaya sa sobrang baba ng baitang matapilok. So marami po ang nagsasabi dapat po ang baitang ng hagdan ay naka-oro plata mata. Although tayo po ay hindi bumabase doon, pero sinusundan lang po natin kung ano po yung nasa plano, no? Kung ano po yung gusto ni owner, so nirerespeto po natin yan. So eto, nasunod po yung kanyang oro plata mata. So nagtapos po ang baitang hanggang doon sa oro. So wala po tayong problema doon. So ayan po, ito po yung ating nosing bar. Yan. Kung inyong makikita, no? Dapat po yan ay nakahook doon sa ilalim ng inyong main bar. So ganyan po ang itsura niyan, no? Dapat po ay nakahook yan dyan, no? Gagawa po kayo ng naka-letter L. L na may hook sa dulo. So ayan, oh. Yan. Yan, oh, nakita nyo. Nakapasok pa rin po yan dyan. Kagaya po nito. Yan. Nakapasok po yan dyan, no? Dapat ito pong nosing bar na to, nakahook yan doon. Kasi yung iba pong ginagawa, pinapatong lang sa taas tapos tinatalian ng alambre. So hindi rin po matibay yon. Kung tibay po ang pag-uusapan natin, mas maganda kung nakahook yung inyong nosing bar doon sa ilalim ng inyong main bar.
Ikaw ba'y naghahanap ng lisensyado, kalidad, at mapagkakatiwalaang construction contractor? Maaari po kayong mag-iwan ng komento sa ating comment section o di po kaya ay tumawag ng direkta sa contact number at sa FB page ng Juanico Builders.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Ngayon, pag kayo po ay magbubuhos na ng inyong konkreto sa inyong hagdan, so gumamit din po kayo ng bonding epoxy para po doon sa magiging dugtungan ninyo, no? Sa lumang konkreto, yung pagdudugtungan po ng bagong konkreto. So ito po, gagamit po tayo ng bonding and structural epoxy. Ito po ngayon, tapos na po natin siyang pahira ng ating bonding and structural epoxy, no? Para magkaroon po ng maayos na dugtungan ang ating hagdan doon sa ating biga. So ayan. Sa muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy nyo pong pagsama sa ating video. Dalangin po namin na ang video pong ito ay nakadulot muli sa inyo ng kaalaman at inspirasyon, lalong-lalo na po sa pagpapagawa ng hagdan. Muli kasama si Foreman Janjan dito sa Juanico Builders at ang buong team ng Juanico. Maraming maraming salamat po. Judd Rios, thank you and God bless.